I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Uusapan na nga ngayon sa social media ang bawat update patungkol kanila Donny at Belle Mariano. Alam naman natin na itong ang ating couple sa bawat update nga patungkol sa kanila ay talagang palaging trending. Lalong-lalo na nga ngayon ang series nila ay number 1 nga worldwide. At talagang itong ating couple ay meron ngang matcha hugs. Narito nga guys ang pakilig.
Mangyayari, wala namang mawawala.
Umani nga agad ito ng maraming komento na ayon nga sa mga bula parang iba naman nakita ko sa scene, di ganto. At eto naman guys ang sabi, so this is love. DonBelle, a new and exciting Red Flag Diaries episode drops Tom. Yay, how to spot a red flag, wala sa scene yung second photo ha. Ha ha ha. Wake up, a new Red Flag Diaries episodes drop tomorrow. Wala na sa scene yan ha. Hi DonBelle. Na kung saan ay talagang pinag-uusapan na nga ito sa social media. Alam naman natin na kapag ganito na nga ang tinginan ng ating couple ay paniguradong trending at kilig malala nga ang maraming bablis. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple. Dahil marami pa nga talaga tayo ang dapat abangan sa ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano.